Alam niyo ba? Alam niyo ba? Isang mapanganib na heatwave ang dahilan ng pagsuspinde ng klase sa ilang lungsod dahil sa inaasahang matinding heat index. Ilang local government units at mga paaralan ang nagsuspinde ng face-to-face classes ngayong araw, March 3, 2025. Nagbabala ang PAGASA, ang Weather Bureau, na abot sa 46 degrees Celsius ang heat index sa Quezon City at Clark Airport, at 45 degrees Celsius naman sa Muñoz, Nueva Ecija. Ang mga sumusunod na lugar ay nagsuspinde ng klase: Caloocan City para sa preschool hanggang senior high school sa mga pampublikong paaralan, at lahat ng antas sa mga pampubliko at pribadong paaralan sa Las Piñas, Malabon, Parañaque, at Valenzuela City. Suspendido rin ang klase mula preschool hanggang senior high school sa La Salle Green Hills. Pinapayuhan ng mga autoridad ang lahat na mag-ingat laban sa mga sakit na dulot ng init. Uminom ng maraming tubig, limitahan ang mga aktibidad sa labas, iwasan ang mga inuming may caffeine at alcohol, gumamit ng payong at sombrero, magsuot ng maninipis na damit, at isagawa ang mga mabibigat na aktibidad sa mas malamig na oras ng araw. Mag-ingat! Manatiling malamig, at manatiling updated sa mga pinakabagong balita tungkol sa heatwave na ito. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa karagdagang updates.